Hay nako, eto na naman ako, nagsusulat na naman ng mga maikukwento ko. Kahit na alam nila na di madaling magawa ng awitin, pero para sa akin, baliwala kasi sanay sa pagsabay habang kumakaway.
Hello guys! Kumusta kayo dyan? What's up sa mga ka-vlogger natin, sa mga ka-idol? Ano ba ang iba-vlog natin ngayon? Ay, oo nga pala, yung issue kay Whamos at kay Awit, tsaka kay Makagago. Ayan guys, pag-usapan natin yung tatlo. Eto nga po, eh, bago po yan, syempre huwag niyo kakalimutan mag-subscribe sa channel ko ha, LASPIN WARREN. At huwag na huwag niyo kakalimutan na pindutin ang notification bell para lagi kayong update sa aking mga susunod pa video.
Hay nako, eto na naman ako, nagsusulat na naman ng mga maikukwento ko. Kahit na alam nila na di madaling magawa ng awitin, pero para sa akin, baliwala kasi sanay sa pagsabay habang kumakaway.
O guys, ito nga pala ang anak ko. Alam mag-aalaga kaya eto, sinama ko na sa vlog. Eto. Guys, balik tayo sa topic natin. Ano ba ang topic natin ngayon? Si Whamos at saka si Awit Gamer. Ang balita ko po kasi kay Awit Gamer, eh, mukhang natalo sa sugal ng milyon-milyon. Ayan. Ito po, panoorin niyo po yung video niya. Ayan, panoorin niyo po sa screen.
Pasensya na po kayo, guys. Pasensya na po kayo.
Hi, good morning po sa inyo lahat. Magandang magandang umaga po. Ito po, haharap po ako sa inyo. Sasabihin ko po lahat-lahat ng mga utang ko at kanino po ako nangutang. Noong mga time po na nagsusugal po ako at nalulong po ako sa sugal. Halos lahat gabi-gabi, ito po, halos gabi-gabi po umiiyak po ako. Gabi-gabi nagdadasal ako. Sorry po.
Po, haharap po ako sa inyo. Sasabihin ko po lahat-lahat ng mga utang ko at kanino po ako nangutang. Noong mga time po na nagsusugal po ako at nalulong po ako sa sugal. Check up ko po ng anak ko. Sa yung anak ko po, yung anak ko pong bunso, eh, may infection po sa baga. Kaya po nangutang po ako. Dati wala po yun. Halos sabay-sabay na po naging problema. Dati wala po sakit yung anak ko. Hindi ko po inaasahan, bigla nagkaganon. Kaya po pala laging iyak na iyak. Tapos ang lakas ng halak. Kaya pinilit ko po na mangutang kay Anton doon. Salamat po. Kay Kuya Norbin naman po pala, kaya po pala ako nangutang sa kanya, hindi ko po sinugal. Ito po, kaya po ako nangutang kay Kuya Norbin sa pagkakawala na ng pera nung nanganak yung asawa ko. At nangutang din po ako kay Dog, ako si Doggy, kay Doggy. Nangutang din po ako doon para sa panganganak ng asawa ko. Yan po, kay Prince Yuson, kay Doggy, kay Anton, kay Erwin, dyan po may utang. Kay Foreign Germs, para din po yun sa panganganak ng asawa ko. Kaya po ako nangutang kay Foreign Germs. Hanggang ngayon, hindi ko po mabayad-bayaran. Halos ilang buwan na po. Dahil sa walang pagkakayahan bayaran po ngayon. Meron din po akong utang kay Amy Sebastian. Yung si Amy Sebastian po, yung lumalabas sa Tibon, sa mga film. May utang din po ako kay Boss MC. Actually, nag-iwan naman po ako ng prenda doon kay Boss MC. Iniwan ko yung camera ko, yung laptop ko kay Boss MC. At lahat po yun, pinagsisihan ko na po. Ito po ang masasabi ko, hindi ka po nagkamali sa buhay, hindi ka po matututo. Piliin na po natin yung mga taong pakikisamahan po natin at pagkakatiwalaan po natin. Mga kaibigan po na talagang kahit wala ka, andyan. Yun po yun. Ngayon wala na po. Wala na rin po sila. Andyan lang po sila pag successful ka. Andyan lang po sila pagka meron na pong resulta. Nandyan lang po sila. Pagka wala na pong resulta at lubog ka na po, wala rin po sila. Hindi ko po nilalahat. Pero sana po mamili rin po kayo ng magiging kaibigan nyo at yung taong pagkakatiwalaan nyo.
Ayan guys, narinig nyo. Ito naman po si Whamos. Ito naman po ang sinabi niya kay Makagago. Ayan, panoorin nyo.
Dito naman tayo sa isa. Paano magkasabwat?
Paano magkasabwat kaya gumagawa ng mga istorya para magpaingay na naman?
Oh, guys, anong magiging opinion nyo? Anong magiging opinion nyo sa sinabi nila? At nung isa pang video, ito, panoorin nyo po ito. Ito pong si Awit Gamer, alam nyo ba, pumunta kinino? Hulaan nyo kung kinino. Kay Boss Toyo. At may binentang mga card. Ayan, panoorin nyo po. Panoorin nyo po si Awit.
Yung dati ang taas ng tingin ko sa sarili ko, ngayon parang, alam mo yun, biglang boom, nasa alapaap ka, tas bigla kang bagsak. So, ito yung ibebenta ko, boss.
Ano yan?
Card. Backup.
Ako, ito na lang. Ako, ito talaga. Para dito, bibilin ko to ng 20,000 pesos. Tapos bigyan ko na lang yung inaanak ko ng 10,000 kasi may utang pa ako sa kanya.
Ang laki ng bulungan mo ako kung magkano sabihin.
30,000 pesos. Umuha ka na, Daddy Blue, sige ka. Ano?
Grabe ka naman yan. 69 million yung talo ko, tapos, kaya lang ha.
Magkano?
Ano daw? 45,000 daw.
Daddy Blue, pautang. Hindi ako ano.
Sige, sige, boss. Eto, boss. Kung okay sa'yo, sarado tayo 40.
Sige, 40,000. Dahil kumpare kita, tsaka talaga. Hindi. Kasi, kung uutang di siya talaga sa akin ng antimano sa bagong nitong nakaraan, doon din lang yung papautang niya, kasi 50 mil ganun. Pero, kasi kumpare natin yan. Kumpare ka si Awit.
Thank you. Thank you. Madam, thank you.
Diba? So, ito maganda lang dito. Nasa museum to,
Yes, madam.
makikita nila yung na talo.
History ng pagkatalo ko.
Bumawi ka sa buhay, ha? Huwag kang bumawi sa sugal.
Thank you, boss.
Sa buhay ka bumawi. Sa pamilya mo.
Yes.
O, di ba guys? Binibenta ni Awit yung kanyang mga card sa halagang 60,000 pesos. Kaya lang, tumawa ditong si Boss Toyo. Ayun, tinawaran niya ng 30K. Pumilit naman tong si Awit. Ayan. Hanggang sa nagka bilihan na sila hanggang 40K lang po. Ayan. Kasi gusto nang magbago ni Awit, ayaw na pong magsugal. Ang gusto niyang gawin ay magtinda na lang po muna ng business niya na bagoong.
So, paano guys?
Hay nako, eto na naman ako, nagsusulat na naman ng mga maikukwento ko.
Anong mga kuro-kuro nyo sa video na to?
Kahit na alam nila na di madaling magawa ng awitin, pero para sa akin, baliwala kasi sanay sa pagsabay habang kumakaway.
Sa mga nakapanood, comment lang po kayo sa ibaba sa mga gusto nyong iparating. At para sa susunod nating video na gagawin, ayan, yung mga comment nyo po sa ibaba, babasahin po natin yan. Ayan. O, paano po? Hanggang dito na lang guys ha. Hintayin nyo pa ang next video ha. Don't forget po, subscribe my channel, LASPIN WARREN.
Oh my God.
Oh? Bye-bye.
Yeah.
Bye-bye na, bye-bye na. Bye.
Yeah.
Hay nako, eto na naman ako, nagsusulat na naman ng mga maikukwento ko. Kahit na alam nila na di madaling magawa ng awitin, pero para sa akin, baliwala kasi sanay sa pagsabay habang kumakaway.